Morning guys. Ah, dito naman ako guys, uh, mag-video na naman guys sa welcome to my vlog. So good morning po sa inyo lahat. So panibagong video naman guys sa inyong ko sa inyo na uh, kalan kalan de use oil ang gamit natin guys sa paglata ng langka guys. Yan guys, napakaganda ng apoy guys. So panoorin nyo guys. So luto na yung langka natin guys. Napaka the best. So mayroon pa tayong isa lang guys mamaya pagkatapos nito. So uh, palambutin pa lalo natin yung langka guys kasi may tubig pa siya. So ganun guys, napaka ganitong ah uh, naka, napakaganda itong kalan de use oil guys. So ako mismong gumawa nito guys na kalan de use oil, microwave na sira, na dating microwave na sira, uh, ginawa ko ng kalan de use oil. So welcome to my vlog. So shout out po sa inyo lahat, mga followers ko. Muli, ma, muli akong pasalamat sa inyo. So yung mga bagong papasok pa lang sa uh, pagpalo sa aking YouTube channel. So maraming salamat. So sana huwag kayong magsawa sa aking mga video. Sana suportahan nyo po yung aking mga video. So yan guys. So napakaganda talaga ito ng kalan de use oil. So ito ipakita ko sa inyo guys yung panggatong natin guys. Ito lang yung use oil ng mantika ito. Pinaghalo ko. Use oil ng uh, motor, uh, sasakyan, sa jeep o kotse, pwede panghalo guys. So napakaganda gamitin guys. So sana maengganyo kayo gumamit nitong kalan de use oil guys. So ito na yung solusyon natin sa uh, nagmamahalan ng gasol, uh, lalo na yung mga uling guys, kahoy. So mayroon na tayong option guys na maggamit sa sa pamamagitan ng kalan de use oil. So napakaganda gamitin guys, tipid ito. So tsaka magaan lang, hindi siya mabigat yung uling kasi at kahoy, napakabigat sa pinapasan guys. So ito guys, napakasimple lang guys, maraming use oil sa sa mga restaurant, sa mga karinderya, sa mga shop ng motor, maraming use oil guys. So ma-visit lang kayo sa mga, kung gusto niyo uh, magkatipid guys sa gasol, so gumawa na kayo at gusto kayong magpagawa, order lang po kayo sa Lazada guys. O pwede rin sa akin na uh, mag-order kayo guys. So yan, welcome to my vlog. So yan guys. So ayan, panoorin natin guys, napakaganda. So sa mga sumusuporta sa akin, maraming salamat po at uh, sumusuporta. Sana tuloy-tuloy ang pagsuporta nyo sa akin, sa aking uh, YouTube channel. So Ayan. So, kahit malayo guys, maririnig pa rin yung salita ko dahil naggamit gamit natin yung microphone guys. Yan ang kagandahan sa microphone guys na K nine na microphone. Sa in-order, in-order ko lang sa Lazada guys. Kahit medyo malayo ang uh, ating ano, maririnig pa rin yung boses guys. Mm-mm. Kasi gamit ko microphone. <laughs> Oo. Oo, kasi gamit yung ginamit gamitan kong ano microphone. Yan ang kagandahan sa ano sa K nine microphone wireless. So bagay na bagay talaga ito sa pagbablog. So yan guys, napakakita nyo naman, napakaganda ng apoy guys sa gamit natin yung kalan de use oil. So malapit na sa maluto guys. Good morning po sa inyong lahat. <laughs> Na malagi ko alay microphone ang nakadikit na lagi. Para pang vlog man to, vlog ito sa pang pang vlog. Bago lang bili ko nito eh. Maganda rin pala. So yan, mamaya para panoorin natin mamaya kung malinaw na malinaw ba talaga. Yan ang kagandahan sa uh, microphone ang gamit natin guys. So yan guys, napakaganda ano. So luto na to. So itabi na natin. Uh, mga moy na siya. Tabi na natin to. Luto na talaga guys. Ayan. Wala na ng tubig. So kita nyo naman guys, napakaganda ng apoy. So zoom ko pa, parang kitang-kita nyo. Ganon guys. Kaganda ng apoy guys. So salang natin isang kawali guys para sa pansit. Pansit na naman lutuin natin guys.
Pansit na naman lutuin natin. So yan guys, dito lang po ang video at maraming salamat po sa inyo lahat. So sige, at uh, tuloy-tuloy na lang natin sa ano, pa-upload natin sa YouTube. Yan. Yan ang kagandahan sa uh, kalan de use oil guys. Tuloy-tuloy ang pagluluto talaga. Yan. So pang pangalawang ano na to guys, pangalawang salang. So the best talaga itong kalan de use oil guys. Napakaganda. Sana maengganyo kayo gumamit at pwede kayo mag-order sa sa Lazada, uh, itong kalan de use oil. So ito akong mismong gumawa yan guys. Yan. So prito tayo ng bawang. Bawang saka sibuyas guys. Gisa natin sibuyas at saka bawang. So kita nyo naman guys, napakaganda ng apoy. Sirit-sirit guys ang apoy. Tapos bawang, pag na pula pula, medyo mamula-mula na yung ano guys, uh, bawang saka sibuyas, saka natin isalang yung uh, chicken. Ito guys, uh, uh, tainga ng daga, uh, sa probinsya ito, tawag-tawag. Marami ito sa Leyte, ganito guys. So sana maengganyo yung mga kababayan namin sa Leyte at mag-ipon ng ganito. Uh, mahal, mahal dito sa Maynila ito. Napakabili ito sa mga Chinese. Uh, yan ang, yan ang itong ginagamit sa mga pansit. Pansit, bihon, at mga pansit guys. Yan ang favorite ng mga Chinese. Uh, hello. Welcome to my vlog. Ayan. So itong napakaganda talaga yung use oil ng mantika gamit natin guys. So sa mga followers ko, maraming salamat sa mga nagpo-follow sa akin. At shout out po sa inyo lahat. Yan ang kagandahan guys. So panoorin nyo lang guys.
So yan, lagyan natin ng chicken cube. Pampalasa to guys. Yan. Dalawa. Dalawang chicken cube guys na ilagay natin para malasang-lasa ang chicken na sotanghon. Yan, lagyan pa natin aswete guys. Pampakulay. Tapos lagyan natin kulay. Yan, gisa natin yung aswete. Yan. Wow, ang sarap! <laughs> So takpan natin guys. Para bilis kumulo. So hintayin natin kumulo guys. So ito yung pinaglagaan natin guys ng langka guys. Saka na natin itabi. Yan ang gawa nila hadire. Sariling gawa nila yan. Lang. Hmm. Sige. So salin natin yung langka guys. Bilis, maganda sa kagandahan sa kalan de use oil guys. Natipid pa at walang hindi masyado marumi. Basta babantayan lang guys para iwas sa disgrasya sa sunog. So pag kayo yung kayo guys ang gumamit ng kalan de use oil, huwag niyong iwanan. Yan, paalala lang po sa sa atin para para sa kaligtasan lang guys. So yan na, na kaganda, napakatipid talaga guys. So kaya sinishare ko sa inyo guys. So wala akong bayad dito. Sinishare ko lang yung magka yung nalalaman ko na paano paggawa. Uh, napakasimple lang guys. Kayang-kaya nyo gumawa guys. Kung kaya nyo gusto nyo makatipid. So yan kagandahan sa kalan de use oil guys. Napatipid. Yan. Yan natin kumulo yung uh, kalan uh, yung luto natin guys. So yan guys. So na sana bago bago putulin yung video guys, sana huwag kayong magsawa. Uh, shout out po sa inyo lahat. At good morning at mega mega shout out po sa inyo lahat. So mga mga followers ko, may, may buntag at maraming salamat po sa inyo lahat at good morning. Ingat po tayo, ingat po tayo. So sa mga kababayan natin na O F W na nasa labas ng ating bansa, uh, ingat po tayo. So sa ating mga bayani ng O F W na shout out po sa inyo lahat. At tayo ay magkaisa ang Panginoon, uh, lagi tayong magdasal sa ating Panginoon guys. So shout out, maraming salamat.